Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Mayroon tayong i-rescue. Dahil burn out, magbabaha dito. Yan o, yung mamahalin na amplifier guys. Yung PB, yan o. Tapos Lexus. Ito pa. GTX powered amplifier. Yun o. Saan kaya pwede akyat to? Ah, magkuha na lang sir ko ako ng lamisa. Tapos iakyat ko na lang. Mag-ano ako ng lamisa. Para hindi nahakot. Bali iakyat lang siya. Kailangan walang gamit sa baba. Yan. Kasi bagyo guys, o bagyo. Eh, mahal itong mga to. Eh, lalo na yan. 45,000 ang isa. Yan o. Pati ito. Ito, ayan. Ito ang pangalawa. Kala ko basa na. Kuha na lang ako ng lamisa guys. Uy! Mabigat pala to. Ano kaya magandang patungan? Ano kaya magandang patungan? Palitan na lang siguro. Palitan na lang siguro. Yun oh. Yan guys, mamaya. Abangan nyo, i-review ko yan. Yan oh. Titingnan natin ano ang laman. Yan. Nakatornilyo lang naman yan. Yung Kevlar. Lakas ng hangin guys. Kumalagabog na sa labas. Kaya kailangan ko iakyat yung mga yan. Kasi burn out ngayon. Delikado magbabaha. Yan. Magbabaha. Lalabas yung tubig doon sa likod. Pupunta dito. Papasok. Kaya obligado. Yan. Iakyat. Ito mga to. Yun. Yan guys. Abang-abang guys. Yan guys.
Wapa.
O pa man. Yan, dyan nalabas ang tubig.
O, dyan mo na lang ako sa
Ayun. Ito na lang gamitin natin ano, patungan ng machine.
Ah.
Ayun, amplifier. No. Yan guys.
Oh, dito yung lalabas.
Yan, dyan lalabas yun guys.
Mamaya konti, nandyan yan.
No. Kasi ngayon burn out, sus, magamit sana yung generator, no?
Ano man, dapat bago ilagay dito, kahit dito lang, para sa motor ba?
Yun, no.
Yun yung request.
Ako nagkabit nito guys, doon sa ilalim. Yan. Yan, dyan sa ilalim, dyan sa likod. Yun guys, ipapaangat na lang. Ipapaangat. Yan, ganyan kaangat. Dalawang piraso. Ito kasi mabigat. Oh. Pa, parang bato. Dagdagan pa sa amplifier. Yan na guys, nakaangat na. Yan. Angat na yan. Hay. Remedyo ba? Nakaangat na. Ano na yan?
Maabot pa na. Kalalim pala. <laughs>
Kalalim naman. Yan o.
Ito plastic naman ito na.
Yan o. Remedyo lang yan. Yan.
Wala pa naman yan. Baka bumalik na yung power.
Itong Lexus na to. Lakas ito. Ano lang to? Speaker lang, hindi siya powered. Ipatong lang to na upuan. Dalawang upuan. Magaan lang naman to. Ay, mabigat din pala. Mabigat din pala guys. Ilang watts ba to? Yan na guys. Safety na guys. Nasa upuan na siya. Yung mid-high. Iyon. Ano yung isa naman? Isa naman ang ating ipapatong.
Ah, yan na makuha.
Yan.
Hindi na malahon, balik na yung kuryente.
Yan. Uhahay. Batong mo.
Ay, sama ko na.
Sige. Kaya itayo na. Tayo.
Bukat mo din eh.
Sige. Ano, speak on. Mano, speak on.
Hindi eh.
Mabali. Tanggalin lang kaya.
Na.
Di, iswag mo ba? Yan. Oh, safety na guys. Hay.
Ito ang problema dito pag naulan na walang kuryente.
Delikado rin eh.
Tapos,
Delikado mag ano.
yan o.
Tambok.
Akyatan na yung brother. Ito kasi pag nabasa itong mga to, lulubo.
Ano pa nga dito, dami kukunin.
Ano pa, may maliit pa. Ito, patong din to.
Rep.
Itong cute na to. Saan ang ano nito?
Pwede na yan lang. Tuloy.
Maganda pa rin yung naninigurado. Kaysa wala pa namang pagsisisi. Na nauna, puro na sa huli. Uhahay. Patong na lang to.
Ano pa?
Dito na to. Oh, di ba? Safety na. Walang sagiin ng pusa. Wala namang pusa dito.
Wala na sa ano? Wala.
Ayan, pasilip natin yung laman dito, guys.
Hindi ba?
D 12, dalawa. Binawasan pala ng tweeter to. Singawa, singawan. Yan o, pasilip. Dalawang D 12. Tama ba? 6. D 12 nga. Ano to, pang guitar speaker. Yun o. Pagkadaming input. Di ko pa yata to na-review. Yan o, marupok na pala to. Yan guys, okay na. Pwede nang kuhan. Hindi na mabalik. Yun o, hanggang dito na lang guys, pasilip sa ano. Inangat natin yung box at saka powered amplifier. Yun o. Thank you for watching. Bye bye.